Good day mga kabark. Karong adlaw, snack ang atong tirada. Makita ninyo nga naa ko'y lumpia wrapper og saging sa lamesa. Fast forward sa atong lumpia wrapper dinhi ta sa atong saging nga human na nako og slice. Human nako og slice sa saging, kinahanglan nga ato ning prituhon. Kay kung dili ni nimo buhaton og iputos nimo dayon sa lumpia wrapper, uhahay pwede ra man gihapon makaon. Pero ang resulta, una pa nga maluto ang imong lumpia wrapper kaysa sa saging. Maong prituha una ang saging before nimo iputos sa imong lumpia wrapper. Fast forward ta sa human nagprito ang atong saging. Di ara ang sekreto nga karon dili na sekreto kay ako namang gitug-an sa inyo. Ang atong tirada karon, banana turon with cheese. Say cheese.
Huh? Abuang na.
Ay, sorry, sorry, sorry. Dili diay na mao nga cheese. Bisag unsa pa na nga brand sa cheese, sigurado nga magle-level up ang atong tirada. Fast forward ta sa human na natog slice ang atong cheese. Karon ato nang sugdan og putos ang atong mga naprito nga saging. Nani? Nipis ra diay kaayo ang atong lumpia wrapper tungod sa kadako sa saging. Mao nang nag-decide ko og doble sa atong wrapper nga iputos sa atong saging. Karon ingon ani na ang iyang resulta. Fast forward ta ang pagputos human na. Naghulat na ang atong kalaha og ang oil nga init na. Gibutangan na ni Missus og brown sugar para matunaw o magcaramelize na. Eh, wala pa siya magcaramelize pero gilunod na. Pero ayaw mo kabalaka kay okay ra gihapon ang resulta. Di ara ang finished product sa atong tirada. Wow!
Ready na mga kabark ang atong banana turon with cheese. Tara, mangaon na ta. Let's go! Mm. Hamot kay init pa. Lami pag nabutangan og cheese.
Kung gusto ka og snack nga ingon ani og nag-crave ka, unsa pa'y gihulat? Sulayin na! Hanggang dito na lang ang pingta kanunay. Hanggang sa muli and peace out!